Hello, good evening.
Good evening.
Wash out.
Late na, late.
Ayun, oh. Wash out. Master Roadstar, oh. Ay, si Master Rick. Balita.
Ito na.
Narito na, mag-harvest na tayo.
Meron ba?
Hindi, nagtatry ako magpusit.
Magpusit? Oo, tama. Uy, uy, Master. Ano? Ah. Nandito pala si Master eh.
So, Oo, eh wala pa akong bait eh.
Try ka magpusit.
Ito, marami ito, boss.
Ah, sige, hindi. Saan? Sa dulo? Ay, oo, nakita ko yung dalawang. Ayun pala, ang dami oh. Oh, sige, sige, Brian. Try ko muna ito, baka may pusit eh. Ngayon mga kadiskarte, magta-try muna tayo magpusit at mababa ang alon. Baka sakaling makahuli tayo ng pusit bago tayo mag-yellowtail.
Distansya. Parang ito lang ah.
Parang mugpok na, gawa ng hindi na nagagamit.
Magapok. Seryoso sa ano, pagsiset up ah.
Paano kasi eh, kung kailan gumabi, saka nag...
<laughs> Ay, meron na akong setup dyan, Rio, kung gusto mo.
Hindi, okay na.
Meron ka na ron?
Kaya naman.
Oh, pambira, nahiya ka pa. Wala nang hiya-hiya. Pag nahiya ka, nahiya ka naman. Oh. Ikaw, Rio.
Sige, okay na, boss. Tali na lang kulang ito.
Oh, sabi sa'yo, Brad eh. Lagi tayong ready.
Babayaran ko na.
Oo.
Ay.
Sa sunod ng bayaran ito, boss, ah.
Ah, pambira, Brad. Walang bayad dyan.
Ano, boss? Maliit.
Hmm?
Maliit. 1-0.
Yun oh. Unang bato pa lang yun ah. Bilis. Iba talaga, isang hagis pa lang. Lipat ko na to para may pwesto na tayo.
Ah, umpisa na, umpisa na. Umpisa na ng harvest ng yellowtail. O yun oh. Uy, may sumigaw na. Napasigaw na si Master. Ayun, may nagparamdam din. <laughs> Nice one. Yellowtail. Nice one. Madalang. Unang kagat sa Martes. <laughs> Dali na natin yung bucket at baka nandyan na sila. Matamlay ang yellowtail. Oh, lumalaban, lumalaban. Lumalaban. Uhu! Pangalawang kagat. <laughs> Oh, dalawang tusok pa. Nakadalawa na. Kailangan na lagyan ng tubig. Dumadalawa na. Dumadalawa na. Kailangan na lagyan ng tubig.
Grabe man ito.
Ano yan? Yellowtail.
Sa araw ko to. Ano eh, paborito mga ganito kalaki eh.
<laughs> Yellowtail.
Sa araw maganda to eh.
Pan live bait ano?
Naglalaro ko ng kingfish.
Ano pare?
Ha? Ah, gamay ra.
Ano?
Ayun oh. Ay, ano, ay, ano yan? Angel fish yan, Brad. Masarap yan.
Oh, maliit ano?
Hindi, ganyan talaga yan.
Ilagay mo na dito at maprito na pagdating.
Angel fish yan, Brad.
Ano pangalan yan, my lord?
Angel fish.
Uy!
Ayun oh, nakadali si Roadster ng angel fish oh.
Sarap.
Unang bato pa lang yan, Brad.
Siyam na ata. <laughs> Yun!
<laughs> Ayun oh, nakarami na oh.
Tab na oh.
Konti na lang.
Hindi, maliit-liit lang konti no.
<laughs>
Baka
Ano yan? Bye-bye. Ano yan? Tahi-tahimik ano to ah? Ah, hindi snapper, brim. <laughs> Nakachamba pa ng ano. Oh, hoy.
Malaki.
Snapper. Ay, snapper. Brim.
Brim, brim. Brim.
Brim, brim grass, Brad.
Brim, brim, brim. Laki na.
<laughs>
Uy, laki na.
Laki ng brim, brim.
Laki na nga, oh.
Laki na.
Laki. Sarap sa sabaw yan.
Na kaya siguro walang yellowtail dahil narito ang ano.
Kaya pala, wala.
Ah, Brim, kaya pala eh.
Kaya, oh.
Tahimik na eh. Pagdating na sa ano, baluktot na.
<laughs> Buti hindi nabali yung aking ano.
Sa'yo mo, bay. Hey!
Uwi na si Bay. Ay, si ano.
Laki.
Nakalaki, nakadali.
Dali pa.
Ano na, pack up na? Pack up na, master? Pack up na raw? Brad, papack up na raw? Nakailan ka na, Brad?
Isa lang.
<laughs> Wash out.
Hey! Wash out!
Nakarami na si Roadstar.
Wash out!
<laughs> Magpapack up na tayo.
Sige.
At lumalamig na.
Laki, isa din eh.
Nakailan ka, Brad?
Isa lang din.
Tingnan natin yung nahuli ni ano. Ba,
Yan, yan, yan.
nakarami rin. Apat na yellowtail, isang ano.
Isang mahiwaga.
Isang mahiwagang angel fish. Buti tayo ay pinagpala ngayong gabi. Nakakuha tayo ng ano. Brim brim grass, Brad. <laughs> Oh.
Yun talaga, yan. <laughs>
Ang laki eh.
Uy!
<laughs> Panalo. Pack up na ha. Nakailan ka ba eh?
Dalawa lang. Yan, laki, laki itong isa yun.
Mag-ina. <laughs> Pack up na raw. At nilalamig na si ano, si Rio. Ano Brad, pack up na?
Kayo, ano ba? Abay, ay, pade.
Pack up na ako.
Ah, tara.
Oh, pack up na.
Kayo.
At malamig na.
Kayo, mag-ano pa kayo?
Oh, halika na, pack up na. At may pasok pa tayo bukas.
Anong oras na?
Anong oras na ba?
Bukas, maliwanag pa.
Ah, babalik din ako bukas, Brad. 7:20. 7:20 pa lang.
Pack up na.
Tara na kasi maaga pa si Pade.
Aga pa si Padi. Bukas na lang.
Oh, ang dami pa yun.
Marami pang bukas.
Bukas maliwanag pa dito na ako ha.
Oo. Pack up na. Alin ba iyo? Ah, pares pa. Pares. Sayang.
Ganyan ba yung sinasabi mo sa akin na nawala?
Hindi, napulot ko. Nakuha ko sa isang bag. Nakasiksik pala. Ah, babato pa pala si Rio eh.
Ano Pade?
Nanunusok pa. Uy.
Ay, ito ba yun?
Yun oh. Uwi na. Oo.
Ayos na ayos.
Ayos, meron ng pampinto. May paminto na.
Linis na.
Linis time na mga kadiskarte.
Sobrang dami.
Parang nasa palengke lang.
Hindi na.
Nakailan kayo, Brad?
Lima.
Ah, nakarami oh, nakalima.
Ako rin niya babong.
Tag-iisa't kalahati kayo niya. <laughs>
Hindi, meron niya. May sticker dito sa dyan.
Ayun oh.
Panglinis bukas.
Buhay po, buhay. Naka ano na yun.
Ah, nalini, wala nang bituka, gumagalaw pa.
Mano yan?
May ulo mo kasi. Balik, anim to eh. May maliit dito eh.
Ano yan? Bodybuilder.
<laughs>
<laughs> Mataba. Mataba ang mga yan, ganyan.
Ang lalaki oh. Wala nang bituka, gumagalaw pa.
Laki oh.
Eh, angel fish.
Meron siya dito pang jacket eh.
Diyan mo lang, diyan mo lang.
Para yan bukas.
Punta dito bukas, nandiyan pa. Ay, may buhay ka din. Buhay ka.
Okay, let's go. At may pasok pa bukas. Let's go. Uwi na kami, bye.
Next time ulit.
Balik kami bukas.
Oh, dala naman na pala.
Kasi yan, kabila.
Oh, ingat, ingat.